Big winner kanina sina Will Ashley at ang Reality Rockstars. Ang target nila ay mag-uwi ng total cash prize of 200,000. Will, may 20,000 din ang napiling charity. Ano bang napili ninyo?
Ang napili namin, Kuya Dong, ay Angat Buhay.
Angat Buhay. Yan po para sa inyo. Kaya si River, habang hinantay natin siya, let's play Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Here we go. Name something na pinaghahandaan ng tao pero ipinagdarasal niyang hindi sana dumating o mangyari. Go.
Death?
Sabi ng matatanda, ang mga kabataan ngayon kulang sa blank.
Pag-aral.
Gulay na malakas ang amoy.
Kangkong.
Gamit sa bahay na gawa sa plastic.
Upuan.
Trabaho kung saan kailangan mong tumakbo.
Runner.
Let's go, Will. So, something na pinaghahandaan ng tao pero sana pinagdarasal niyang hindi dumating o mangyari. Yun ay death. Ang sabi ng survey, meron. Sabi ng matatanda, ang kabataan ngayon ay kulang sa aral. Ang sabi ng survey, meron naman. Gulay na malakas ang amoy, sabi mo'y kangkong. Sabi ng survey, oh, wala. Gamit sa bahay na gawa sa plastic, upuan. Ang sabi ng survey, meron. Trabaho kung saan kailangan mong tumakbo, runner. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
25!
Meron naman, meron naman. Thank you, Will. Let's welcome back River. River, si Will, he got 37 points.
Okay.
Okay? So, ibig sabihin, you need 163 more.
Sige, sige po.
So at this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Will. Give me 25 seconds on the clock, please. Good luck. Name something na pinaghahandaan ng tao pero ipinagdarasal niyang hindi sana dumating.
Lindol.
Lindol. Sabi ng matatanda, ang mga kabataan ngayon ay kulang sa blank.
Aral.
Another one. Kulang sa
Ay, kulang sa galang.
gulay na malakas ang amoy.
Ampalaya.
Gamit sa bahay na gawa sa plastic.
Plastic plate.
Let's go, River. We need 163. So dito muna tayo sa hindi natin naabutan na question. Trabaho kung saan kailangan mong tumakbo. In case maabutan mo, ano sasagot mo rito?
Police.
Police? Yan yung top answer.
Ah, talaga?
Yeah. Sayang, sayang. Di bale? Number two, something na pinaghahanda ng tao pero pinagdarasal mong hindi dumating. Lindol. Ang sabi ng survey, top answer. Sabi ng matatanda, ang mga kabataan ngayon kulang sa galang. Survey, top answer.
Nakakatatlong top answer na siya. Gulay na malakas ang amoy. Ampalaya.
Opo.
Survey? Ayun lang.
3 points.
Ang top answer, sibuyas.
Sibuyas, ay oo nga. Sibuyas.
Gamit sa bahay na gawa sa plastic, plastic plates, ang sabi ng survey. Boom. Ayan. Timba or balde ang top answer. Anyway, you got three top answers. Yung isa hindi lang nasagot.
Oo nga.
River, great job.
Thank you, Sir Dong. Thank you, thank you.
Great job. Congratulations, Reality Rockstars. Mag-uuwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. Kailan ulit yung concert, Brent?
August 10 sa Araneta Coliseum, magsama-sama po tayo para sa Big Collab Concert!
There you go! Ngayong uso po ang pagpanggap para lang sa likes at followers sa social media, huwag pong matakot na magpakatotoo dahil yan ang magpapalaya sa'yo.